Habang pinapanood ng mundo si Donald Trump na nagbibigay ng kanyang isang oras na talumpati sa United Nations, ipinagmamalaki niya kung gaano kalakas ang ekonomiya ng United States at kung paano niya nararapat na makatanggap ng Nobel Peace Prize. Sa totoo, tinatangkang pagtakpan ng Pangulo ang isa sa pinakamalaking sakuna sa Estados Unidos. Alam nating lahat, naging pangunahing kwento sa politika ng dalawang libo at dalawampu't lima ang digmaan sa taripa ni Trump. Ngayon, may konkretong ebidensya na bumalik kay Trump ang mga taripa laban sa Tsina at winasak ang mahalagang sektor ng agrikultura sa Amerika. Dito lalo nagiging interesante ang mga bagay. Sa nakaraang dalawang taon, sinasabi ng mainstream media na sobra ang kapasidad ng Tsina sa pagmamanupaktura at binabaha nito ang pandaigdigang merkado ng export. Hindi ko alam kung bakit masama para sa mga Amerikanong mamimili ang bumili ng dekalidad na produkto mula Tsina sa tamang presyo. May isang bagay na di sasabihin ng mainstream media sa'yo. Ang Estados Unidos ay may napakalaking labis na kapasidad sa kanilang sektor ng agrikultura dahil mahigit apatnapung porsyento ng mga pananim na itinatanim sa United States ay kailangang i-export sa ibang bansa. Dahil mas marami ang napoproduce na pananim ng Estados Unidos kaysa sa konsumo nito. Pakinggan mo ang magsasakang Amerikano habang nagpapaliwanag siya ng katotohanan.
Isa sa apat na hanay ng soybeans sa bawat bukirin sa buong Amerika ay kailangang ipadala sa ibang bansa. Ang Tsina ang nangungunang importer ng soybeans na bumibili ng animnapu't isa porsyento ng global market.
Ang Estados Unidos ay may ilan sa pinakamagagandang lupang agrikultural, kaya tinawag na Breadbasket of the World. Ang gitnang rehiyon ng Estados Unidos ay may world-class na kondisyon para sa produksyon ng produktong agrikultural. Nakalikha ng malaking yaman ang mga magsasaka sa Amerika sa pakikipagkalakalan sa Tsina sa paglipas ng mga taon. Umunlad ang mga lokal na trabaho sa pagsasaka sa Amerika dahil sa pag-e-export ng mga produktong agrikultural ng United States sa Tsina. Dahil mataas ang porsyento ng agrikultural na produkto ng United States na ini-export, iisipin mong mag-iingat ang United States sa anumang pagbabago sa mahalagang industriyang ito. Pero, gaya ng madalas ipakita ng administrasyon ni Trump, hindi nila espesyalidad ang pag-iisip ng maaga at pagsasaalang-alang sa mga epekto. Sinimulan ni Trump ang matinding digmaang pangkalakalan laban sa Tsina, ngunit di niya nakita ang kahinaan ng sarili niyang industriya. Gusto ni Donald Trump ipaniwala na kailangan ng lahat ng bansa ang Estados Unidos, pero mahalaga ring tandaan ang papel ng Tsina sa mundo. Ang Tsina ang top trade partner ng isang daan at dalawampu dagdag bansa. Kung may bansang maraming pagpipilian, tiyak na Tsina yon. Dahil dito, inilipat ng Tsina ang pagbili ng soybeans mula Estados Unidos papunta sa mga pinakamalapit nitong kaalyado. Pakinggan mo lang ang magsasakang ito na nag-aalala habang nagpapaliwanag ng katotohanan.
Noong nakaraang taon, nagpadala kami ng halos dolyar, labindalawang bilyon at labing-apat bilyon ng soybeans noong nakaraan. Ah, sa unang pagkakataon sa loob ng dalawampung taon, wala ni isang soybean at wala ring bagong aning mais na binili ang Tsina mula sa ating bansa. Wala talaga. Kaya mula labindalawa naging zero tayo, mula labindalawa bilyon naging zero, nasaan na?
Sila bumibili ng mga soybean?
Brazil? Nabawasan tayo ng apatnapu't dalawang porsyento market share nung unang digmaan ng taripa.
Nung nagkaroon ng taripa si Trump, lumipat ang mga Tsino sa pagbili ng soybeans mula Brazil at nag-invest ng bilyon-bilyon sa infrastruktura doon. Lumipat sila sa Africa para magsimula ng komersyal na pagsasaka. Nang umalis tayo kasama ang United States Agency for International Development, inilipat nila ang Belt and Road Program sa Africa. Kaya halos nawala na ang parte natin sa merkado ng Tsina.
Ang nakakagulat ay kung gaano kadali para sa Tsina na agad lumipat sa maraming ibang bansa para sa kanilang pangangailangan sa soybean at iba pang pangunahing produkto. Alam ng lahat na mas napalapit ang pamahalaan ng Brazil sa Tsina nitong dalawang taon. At isa pang halimbawa ng kapalpakan ng trade war ni Trump ay makikita sa industriya ng kape. Mas maaga ngayong taon, ipinagbawal ni Trump ang isang daan at walumput tatlong Brazilian exporter ng kape na magbenta sa United States market. Hulaan mo anong ginawa ng Tsina. Tinanggap nila ang isang daan at walumput tatlong Brazilian na exporter ng kape sa pinakamabilis lumagong merkado ng kape sa mundo. Ito mismo ang inamin ng Amerikanong magsasaka. Kapag isinara ng Estados Unidos ang pinto, binubuksan naman ng Tsina ang isa pang pinto para sa mga bansang tulad ng Brazil at mga kontinente tulad ng Afrika. Dalawang lugar na pinag-investa ng Tsina ng bilyon-bilyong dolyar sa Belt and Road Initiative na layuning mapadali at palawakin ang pandaigdigang kalakalan. Pero maghintay ka lang dahil mas lalala pa ang ating kwento. Dahil ang sektor ng agrikultura ay simula pa lang ng mas malalalim na problema sa bumabagsak na ekonomiya ni Donald Trump. Ipapaliwanag ko sa iyo ang lahat at ang dahilan. Malakas ang posisyon ng Tsina. Maraming magsasaka sa United States ang nalulubog sa utang. Pero ngayon, narito na tayo sa pinakamasaklap na bahagi ng lahat ng ito. Alam mo, hindi kailanman natututo ang gobyerno ng United States sa mga pagkakamali nito. Hindi ito unang beses na nadamay ang mga magsasaka sa United States sa marahas na trade war laban sa Tsina. Tingnan mo na lang ang artikulo ng New York Times noong dalawang libo at labing siyam na umaamin na kinailangan ng administrasyon ni Trump na bigyan ng mahigit dolyar, labing-anim bilyon na tulong ang mga magsasaka sa United States para makaligtas ang mga sakahan sa United States sa panandaliang pagbagsak dahil sa pagkawala ng merkado ng Tsina sa soybeans at mais. Mas lalo pang nakakabigla ang kwentong ito kapag isinasaalang-alang natin na karamihan sa mga magsasaka sa United States ay rehistrado Republikan na sumuporta sa kampanya ni Trump para muling mahalal at naniwala sa panawagan niyang gawing dakila muli ang Amerika. Ngayon, ang mga magsasakang bumoto kay Trump sa United States ay naghihirap at nagmumukhang pawn sa kanyang palpak na trade war na nagpapalakas sa Tsina. Kita mo, ang Tsina ay hindi lang basta trading partner kundi pinakamahalaga para sa karamihan ng mundo. Isa itong mahalagang dahilan ng pag-iral ng mga industriya. Para sa karamihan ng mga produktong agrikultural, ang Tsina ang nangungunang consumer sa buong mundo, na may saysay naman dahil sa populasyon nitong isa punto apat bilyong tao. Pero pagdating sa soybeans, mas matindi pa ang agwat. Dahil ang Tsina ay kumakatawan sa nakakagulat na limampu't apat Ng kabuuang pandaigdigang demand. Kahit makuha ng mga Amerikanong magsasaka ang isang daan porsyento ng pandaigdigang merkado, maliban sa Tsina, hindi pa rin nito mapapalitan ang demand na nawala mula sa Tsina. Kaya bang pabagsakin ng Tsina agad ang agrikultura ng Amerika? Hindi hahayaang bumagsak ng gobyerno ng Amerika ang industriya ng pagsasaka. Magbantay sa mga susunod na buwan dahil tiyak na kailangang tumulong muli ang gobyerno ng Amerika ng bilyong dolyar para buhayin ang mga sakahan. Ibig sabihin, bilyon-bilyong piso pa ang gagastusin ng gobyerno at madaragdag sa dolyar. tatlumpu't pitong trilyon utang ng bansa. Ang administrasyon ni Trump ay lalo pang nagdagdag dito. Pinaalala ng sitwasyong ito ang pangunahing thesis ng channel. Nanalo ang mundo kapag nagtutulungan ang United States at China. Ang China ang may pinakamalaking demand sa soybeans, habang ang Estados Unidos ay isa sa pinakaproduktibong agrikultura, gumagawa ng apatnapung porsyento higit sa kanilang konsumo. Ito sana at noon ay naging perpektong larangan ng kooperasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Imbes na siguradong panalong kooperasyon, pinili ni Donald Trump ang polisiya na hindi naman talaga nakakasakit sa China. Tandaan mo yung clip na ipinakita ko sa'yo kanina mula sa magsasakang Amerikano, na agad binanggit na ang China ay namumuhunan sa Brazil at Africa. Sa ngayon, ang China ay nagtatayo ng multibilyong dolyar na cross-continental railway mula sa baybayin ng Brazil, dumadaan sa gitna ng South America at ikinokonekta ito sa pantalan ng Chancay sa Peru. Habang nagpapataw ng taripa at parusa ang United States, ginagawa naman ng China ang pinakamagaling nito. Nagtatayo ng proyekto at nagbibigay ng ari-arian sa umuunlad na bansa para mapalago ang kalakalan at win-win na pakikipagsosyo. Sana masabi ko rin yun sa United States, pero sinisira ng trade war ang mga top company ng Amerika. Tingnan natin si John Deere, isa sa kilalang long-term value stocks sa Amerika, na tumaas ng mahigit isang daan at labing dalawang porsyento ang stock sa nakaraang limang taon. Ngayon, nasa sangandaan ang kumpanya dahil bumababa ang demand at tumataas ang investment sa hindi magandang panahon. Tinataya ng kumpanya na ang buwis ay magdudulot ng halos dolyar, anim na raang milyon na pagkalugi ngayong taon. Inaasahang malulugi rin ng labinlimang bilyon ang Caterpillar, isang malaking kumpanyang Amerikano ng mabibigat na sasakyan, dahil sa mga buwis na ito. Nakakalungkot na nangyari ang pagkalugi kahit nangako ang mga kumpanyang ito na mag-i-invest ng milyon-milyon sa paggawa sa Amerika, suportado ni Donald Trump sa kampanya. Pero dahil sa magulong trade war niya, naging mas mahal ang bawat materyales para sa paggawa na sumisira sa anumang pagsubok na makamit ang layunin ni Trump na ibalik ang mga trabaho sa paggawa sa Estados Unidos. Gaya ng nabanggit ko sa simula ng video, naapektuhan ng trade war ni Trump ang lahat ng bahagi ng ekonomiya ng Amerika, pati na ang industriyang gustong panatilihan ng Amerika ang pamumuno. At yon, syempre, ay ang industriya ng semiconductor. Ang N V I D I A, ang pinakamahalagang kumpanya sa mundo, tinatayang higit apat na trilyon ang halaga at nangunguna sa ekonomiya at stock market ng Amerika. Tumaas ng apatnapu't tatlong porsyento ang stock value ngayong taon. Pero tulad ng iba pang industriya, nadamay ang N V I D I A sa matinding trade war ng Amerika at China.
Sa loob ng ilang buwan, si Jensen Huang, ang Chief Executive Officer ng NVIDIA, ay nananawagan sa administrasyon ni Trump na bigyan ng pagkakataon ang pinakamahalagang kumpanya ng Amerika na maibenta ang kanilang microchips sa Tsina. Ang market share ng China ay labinlimang bilyon para sa NVIDIA. Sa huli, pumayag si Trump. Pero ang sumunod na nangyari ay ikinagulat ng lahat dahil nagpasya ang China na ipagbawal sa mga lokal na kumpanyang Tsino ang pagbili ng mga American microchips na ito. Lubhang nadismaya si Jensen Huang at ang mga shareholders ng NVIDIA. Iniulat ng NVIDIA na nagdulot ng halos dolyar pito bilyon na gastos ang mga restriksyon mula sa hindi natuloy na benta at nawalang kita sa unang quarter. Habang sinusuri natin ang mga suliranin ng industriya na apektado ang United States producers, alalahanin din natin ang pinakamalalaking biktima ng trade war. Ang mga karaniwang Amerikano na siyang umaako ng gastos ng trade policy ng administrasyong ito. Karamihan ng taripa ay agad ipinapasa sa Amerikanong mamimili. Tingnan ang graph na ito tungkol sa inaasahang kita ng mga United States sambahayan sa susunod na uno taon. Bumagsak na sa apatnapu't isa porsyento ang kumpiyansa ng mamimiling Amerikano, pinakamababang antas na naitala. Karamihan sa mga Amerikano ngayon ay negatibo ang tingin sa ekonomiya at may dahilan ito. Kasalukuyang may krisis sa gastusin sa pamumuhay sa United States kung saan malaki ang itinaas ng araw-araw na gastos kumpara limang taon na ang nakalipas. Tumaas ng limampu't isang porsyento ang presyo ng bahay, limampu't limang porsyento ang gasolina at siyamnapu't pitong porsyento naman ang isang libra ng kape. At huwag mo na akong simulan sa itlog na tumaas ng sobra. Umabot ng isang daan at pitumpung porsyento. Araw-araw, hirap ang mga tao sa United States sa halos lahat ng aspeto ng buhay nila. Isa sa pangunahing pangako ni Donald Trump noong kampanya ay pababain ang gastusin sa pamumuhay. Pero ayon sa mga botante, mas lumala pa ito sa dalawang libo at dalawampu't lima. Hindi nakapagtataka, bumaba ng malaki ang suporta sa gobyerno ni Trump. Ayon sa isang bagong YouGov poll, ang approval rating ni Donald Trump ay bumagsak sa pinakamababang antas. Bumaba ng labing pitong puntos at tatlumpu't siyam porsyento na lang ang sumusuporta sa Pangulo. Para makamit ang record na ito, kinailangan niyang lampasan pa ang sarili niyang approval rating noong dalawang libo at labing pitong sa kanyang unang termino. Hindi pa nangyari ang ganitong pagbagsak siyam na buwan mula simula ng administrasyon. Dahil sa taripang ito, bumagsak ang export ng magsasaka, lumala ang job market, tumaas ang implasyon at presyo, at napigil ang paglago. Kahit sa harap ng nakakatakot na bilang, walang indikasyong aatras ang administrasyong Trump sa mapaminsalang landas na ito. Mukhang walang pakialam si Donald Trump. Sa dulo, higit pa sa pinansyal na pagkalugi ang epekto ng mga taripa niya. Ito ay ukol sa matagalang pagkawala ng tiwala sa pagitan ng United States at mga global trade partner nito. Ang mismong paghina ng mga industriya na bumubuhay sa ekonomiya ng Amerika at ang pagkadismaya ng mga taong pinangakuan ng mas magandang kinabukasan.
Ipinakita ng digmaang pangkalakalan kung gaano kabilis mag-adapt ang Tsina habang nahihirapan ang United States sa mga krisis na gawa nito. Ang tunay na tanong habang sumusulong ay kung magagawa pa bang itama ng United States ang direksyon nito bago pa ito maging mas malaki at hindi na mababawi pang problema. Habang araw-araw ay humihina ang mga alyansa ng Estados Unidos, lumalala ang ekonomiya at bumabagsak ang dolyar, ang ekonomiya ng United States at ang bansa mismo, gaya ng pagkakakilala natin dito, ay papunta sa isang malaking krisis.